Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel po, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. Andyan po sa ating harapan ang ating coins, ayan po. At magandang hapon po sa aking mga subscriber po. Thank you so much po. Ayan. Yung mga hindi naman po nakapag-subscribe at gusto nyo ang ganito mga topic po about coins, ang ating mga pinag-uusapan dito, dinidetalye ko one by one para makita natin kung magkano ka talaga ang kanilang mga halaga. Ayan po. Baka mamaya hawak nyo na, yung pala ay hard to find at mataas ang kanyang presyo. Ayan, magandang hapon po sa mga numismatist at kolektor ng Pilipinas kung saan kayong dako ng mundo. Ang pag-usapan po natin ngayon ay 5 pesos po na BSP. Ayan. Kung tawagin nila ay 5 pesos na dilaw. Ayan. Year 2010, ang 13 ang ating pag-uusapan. Ayan. Nakapaloob po ito sa ating BSP. Makikita nyo po ang isang imahe po ng isang lalaki nakaharap po sa kanang bahagi po. Ayan. Makikita nyo rin ang kanyang harap po, nakalagay po ang 5 pesos po. At ang kanyang pangalan, ayan po, kitang-kita pa, siya po ay si Emilio Aguinaldo. In the year 2013, and then mint mark. Ayan. At nakapaloob po sa kanyang ulunan ay Republika ng Pilipinas. Ayan. Dito naman sa likod, ayan po, makikita natin ang year 1993 and then Central Bank seal within circle and gear design within scallop border. Ayan, ganun pala yan. Ayan po yung kanyang cutwheel. Diyan na bumabase ang ating mga kolektor kung anong die po. Ayan. At binasa natin ang kung anong ibig sabihin niyan. Central Bank seal within circle and gear design within scallop border. Ayan. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin muna natin siya. Ayan po, issue po, Philippines po, period, Republic, 1946 up to date po, type, standard circulation coins, years 1995 hanggang 2017, value, 5 pesos po, currency, piso, 1967 up to date po. Composition po nito ay nickel brass. May bigat lamang po itong 7.7 grams, may haba po naman itong 27 mm, may kapal po naman itong 1.87 mm. Hugis po nito ay bilog, orientation, middle alignment, number and dash 1680, reference number KM-272. Ayan. Ito pong 2013 ito, kung tawagin ng ating mga kolektor, ito po ay reverse die 3. Ito po lamang ay 13%, wala pa pong mintage kung ilang piraso at ito po ay ating ginagamit pa. Ayan, dinadagdag natin niya sa mga pambili po kung ano-ano po. Ayan, tulad na lang ng bigas. Yan pa ay malaking tulong, 5 pesos po yan eh.
Mayroon na siyang price, na selling price doon sa ating numista. Binigyan na siya ng presyo ng ating ginoong numista po. Doon sa kanyang very fine po ay 28, extra fine 30. Almost uncirculated 36, and uncirculated nito ay 50 pesos lamang. Ayan. Mahirap nang tumingin ng mga presyo ng mga ganito. Ayan po, 13%. Marami rin, kaso nga lang, mahirap ka na makakita ng mga magaganda katulad nito. Ayan, maganda pa siya eh. Oh. Nakakita tayo ng presyo nito doon sa ating Carousell PH lang po. Ayan. Doon sa Carousell PH, may nagbebenta po nito. Kinuha natin yung kanyang pangalan. Ayan po, baka mamaya sabihin nyo, sinungaling tayo eh. Sa Carousell PH, ayan. Sa Carousell PH po, ang seller po ay si Giser de los Reyes. Ayan. Binebenta nyo ang kanyang coin sa 2013 po. Ito po ay 5,000 pesos. Ayan. Parati kong sinasabi rito, malaya kang magbigay ng presyo kapag nakapasok ka sa mga platform ng selling. Ayan. Pwede tayong magpaskil doon kung ano-ano, kung magkano talaga ang ibibigay mo sa presyo na hawak mong coins. Ayan. Swerte naman tayo kung mabibenta yun. Kung kasi 5,000, sobra naman laki. Ayan po. Meron naman tayo nakita doon na nagbebenta nito ng 300 pesos. Ayan. May error coins doon na nagbebenta po. Ayan. Si seller po ay si Main Pero April 2. Ayan. Yung kanyang error po doon sa kanyang baba. Ayan. Katulad niyan, lumaki po, babalo po, konti. Ayan. Binebenta niya ng 700 po yung kanyang ano doon, yung kanyang coins sa 2013 na error coins. Ayan, wala na tayo may dadagdag. Ayan po, at yun na, sagad na. Excuse me po. Sagad na po at wala na talagang mapipiga. So hanggang dito na lamang, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.